sa kalis da. Imong uh, basta tanan galis Guys, tissue. <laughs> okay guys, mayong udto, mayong hapon sa inyo tanan. So nakabisita mi diri sa San Vicente Tower Game Farm ni Bossing Jason Villanueva. Hmm. <laughs> ano sa kini gamay ng istoryahe lang god niya. Mapakita na to sa ibog taga San Vicente na kay usa nga bata noon na nangarap neto tapos karon niya na sa umaga may na-achieve na sa sa edad niya nga siyempre so, mas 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 bata man ko kay <laughs> So guys, uh welcome kay Sir Jason Villanueva. Mayang hapon. Oh, mayang hapon, mayang hapon. Di magigit na gikan si Jason Villanueva. bale, ako, uh, taga San Vicente, Noreen Samar. Akong mama, taga Tarnate. Akong papa, taga Kawayan, Isabela. Isabela Bandang, ano, is norte, Hello, parang norte. Uh, Ilocano. Oh, Ilocano. Kawayan, Isabela. Ang mother side, di mo may taga San Vicente. San Vicente, sa Tarnate. oh. Mm -hmm. Likanda. Likanda. Oh. Mga Likanda. Nagdako ka sa... San Vicente. Dito sa Tarnate, di ba? Sa San Vicente. oh, dito, dito kay... sa Poblasyon San oh, Vicente. Oh, kay Papay Rolito. Um, And... siya, nukanok no, din siya nga, taga San Vicente. So dito ka nag-elementary, tama ba? No. Elementary, then high school. So after high school, din makahing... Umagahing langyaw. Actually, so, wa man ko kahuman high school nga dito kay... Oh. Uh -huh. Kuhan raman ko. high school na nga dito niya. Si kanya high school, hing transfer na nga sa Manila. Di nga uh, lugar? Umong... sa uh, Nobalitis, sa akong mama. As ah, a side so, sa iyo mong mama? Di, akong tinood na mama, mama gan. Ah. Uh -huh. Kay mama Merlina. Mm -hmm. Pero at least na-transfer ko di hapon diri. Na-transfer, pero kuwan uh, wa ko dayon ka eskwela kay Giprasis pa man ang form student ah kunya pag enroll mo rin, nalit na ko ba ah, uh, so, murag himlak pa ka oh naka himlak pa ka tuig sa katuig Nga, sa sulod sa sa katuig nya ning to sa para naipang ah oh, uh, para sa palit oh uh, og mga uniform Oh, uh, okay. Uh, para Tara, mag <laughs> So, kung sa man nga mga sideline mo nga agian, daghan. Agian, ako sa sideline mo. Di, pero di makakul, boy. Wala. <laughs> kuhan. Uh, tindaw, kuhan. Mga balot. Aha. Oh, ay oh, skin day. Uh -huh. Basahan yan. Sigarilyo. Kanang <laughs> murag Ka ng takatak, kung wala diba? awak wala, wala, kuan wala, wala, pisto wala, wala, pistol wala, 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 yung wala, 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 dito kita, taga isla kita, di ba? Tapos, sabay nga rin kag Manila, marag ko ang kayo, bubot. Tapos, hmm. sinyate mong nagian. para mga, isa yung feeling na mag na time, marag, ikaw lang usa, Lisod. Lisod Lison, lison sa una, lison. Hmm. Unto na, adjust, adjust na ako. Pero, just yun. Unsa ka imong Sa, kuwan. Sa, kuwan eh uh, basta ta na galesud na. Oh. Uh, wala ka mang pasad dahil po sa imoha na. Wala muna. At least kita mo ang life ba. Uh, minsan fair, minsan kaorogan unfair. Pero at least uh, napag-agihan nimo. Iyon ang maganda noon eh. Okay. So guys, tissue. Babao <laughs> parang light lang pangalan ano. So mo to ang struggle nimo okay mo narita karon sa imong napundar nga uh, game farm dili sa man mo pagkahilig sa uh, manok dili kining manok yun sugod pa sa gamay pa ko ah hmm. uh, mo ko ilang tatay Felix na, sa una sa Ternate murag kwan ba kanang naliwatan na gina ko si Papay Rolito nagbada ah! ko sa ako naman tayo mga manok ako so kung baga sa gamay pa kung baga muna ko kung may influence na sila hmm. sa imo nga uh, pero sa aking sulod sa imong isip na magpundar ka o game fan